Hello po, magandang araw po sa lahat. Muli pong nagbabalik ang inyong lingkod, Chicken Choi Adventures mga Choy. At kamusta po kayong lahat? Shout out po no sa mga subscribers natin at mga bagong subscribers po natin na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. For today's videos mga Choy, meron po tayong ituturong kaunting kaalaman po sa ating mga pagninegosyo po ano. At meron pong di maiwasan na meron pong masusobra sa ating mga chicken ano. Ang tawag nila ay leftover po ng manok natin ano. Gagawan po natin siya ng paraan mga choy ano, at panoorin niyo po ang video ito at matututo po kayo kung paano ang sikreto natin sa paggawa po ng ating lumpia mga choy ano. Meron din po kasing mga nagtatanong sa atin ano, yung mga kasikin choy natin kung ano po yung ginagawa natin sa leftover natin. Ayan po, panoorin niyo po mga choy ano, at magkaroon po kayo ng konting idea. Naghanda po tayo ng isang kilong sayote at saka sibuyas dahon po, tsaka isang black pepper, tsaka magic sarap, tsaka asukal ano, yung brown sugar po mga choy. At yung natirang leftover na chicken natin no, hinimayin po natin mga choy. Ganyan lang po yung gagawin natin no. Kung mas maganda po meron po kayong panggiling ng ano, ng karne ano, gaya po ng sa amin mga choy, para hindi po kayo mahirapan, madali lang po yung paggawa natin no, paggiling ng ating mga manok. Mga nasa kalahating kilo po yung sobrang chicken natin mga choy. Ayan po, panoorin niyo po no, kung paano po natin gawin ito mga choy. Hinimay po natin yan mga choy no. At saka naghanda rin po tayo ng tatlong wrapper. At kung gagawin po natin ito mga choy, hindi na po tayo lugi ano, kasi po hindi po masasayang yung leftover natin. Tsaka wag na po natin damihan ng mga ingredients kasi po yung leftover po natin is templado na po siya, masarap na po siya mga choy. Kaya po, ayan po ang ginawa natin, gulay po, isang kilong gulay, mas maraming gulay para mabalance po yung lasa niya no. At ang masabi ko po sa lumpiang gagawin po natin mga choy is napakasarap po no. At subukan nyo po, kung nagawa nyo na po itong gantong pamamaraan mga choy, comment po kayo kung ano po yung masasabi nyo sa natuklasan natin na lumpia po no mga choy. At comment po kayo kung pasok po sa panlasa nyo mga choy no. At marami pong nagsasabi sa atin, mga customer natin, mga suking customer natin na napakasarap ng ating lumpia at laging sold out po yung ating ginagawang lumpia mga choy. Ganitong panggiling po no, yung karne yung bili ninyo, pwede siya sa gulay, pwede siya sa mga karne. At wag nyo lang po siyang ipupul, iloloaded po ng marami para hindi po masira ang gilingan natin ng karne po no. Mas madali po kasing gawin ito kapag meron po kayong ganito. Ang mga gulay, ang mga Lamas po na ilalagay natin. Yan po, pinong-pino po. Ganyan po yung ginagawa namin, no, mga choy. <clears throat> Matagal na po namin ginagawa ito mga choy, ano. Minsan lang hindi kami nakakagawa ng lumpia kapag mga walang leftover po na manok po natitira sa aming mga tindahan. Kaya po hindi po kami nakakagawa ng lumpia. Pagkatapos natin gilingin yung leftover natin na manok mga choy, gayon din po yung gawin natin sa mga sangkap na gagamitin natin kagaya po ng sayote at saka dahon ng sibuyas mga choy. Ayan po, at ihalo po natin sila, no. Pag-isahin po natin sila ng lalagyan para magsama-sama po yung mga sangkap natin. Ganyan lang gawin natin mga choy, no, para hindi po tayo mahirapan sa paggawa po ng ating mga lumpia. Simpleng recipe at napakasarap po na lumpia mga choy. At subukan po ninyo at hindi po kayo magsisisi mga choy, no? At magagamit nyo po yung recipe nito. At sa mga nagtatanong, ano, marami po kasi nagtatanong sa atin mga ka-chicken choy natin kung ano daw po yung magandang gawin sa mga leftover. Meron pong nagsasuggest sa mga nababasa natin sa comment, gawin daw bola-bola, pero hindi ko pa natatry yung ganun, ano, kasi maglalagay ka pa po ng harina nun eh. Yung atin po ay dire-diretso na po ito, hindi na po tayo maglalagay ng maraming sangkap. At napakasimple lang po at madali siyang matutunan at masasabi nating 100% po na napakasarap po ng ganitong lumpia natin mga choy. At kung masubukan nyo ito, tatangkilikin po ng inyong mga customer mga choy, no? Kung napanood nyo ang video ito mga choy, hanggang dito mga choy, sana huwag nyo kalimutang mag-comment, i-share nyo po ang ating video at i-like na rin po. At sa mga bagong subscribers po namin, patuloy na sumusuporta po sa ating YouTube channel. Salamat po ng marami sa inyo mga choy. Huwag po sana kayong magsasawang manood ng ating mga videos mga choy. At pagkatapos nito mga choy, no, ayan na po, babalutin na natin siya, no. Gumamit po tayo ng medium na wrapper mga choy. At ayan po, napakaganda po ng ating pagkakabalot. Ganyan lang po yung gawin natin mga choy, no. At ang kailangan natin is konting sipag lang at tiyaga para magkaroon po tayo ng daily income po. Ayan. Hindi na nasayang yung manok natin, kumita pa tayo. Nung una mga choy, no, inaamin ko, struggle kami sa paggawa ng paraan, no, sa mga leftover namin nung nag-umpisa pa lang po kami magnegosyo mga choy. At ang ginagawa po namin minsan eh, pinamimigay na lang. At araw-araw po merong sobrang manok po, ano, kapag nag-umpisa pa lang po tayo. Hindi pa kasi tayo ganong kilala, no, at sikat yung tindahan natin. Diskarte lang sa buhay at determinasyon, ano, para po magkaroon po tayo ng kita. Sipag lang mga choy, yun po yung masabi ko lagi, no. Lagi kong sinasabi, sipag at diskarte sa buhay para magkaroon po tayo ng kita, no, araw-araw sa mga kagaya ko pong nagnenegosyo mga choy. Ayan po, shout out po sa inyong lahat at tuloy-tuloy lang po sa ating mga pagninegosyo mga choy. At Meron talagang mga araw na hindi mabili yung ating mga binibenta, pero kapag kilala na po kayo, matagal na po kayong nagnenegosyo, hindi po mawawalan ng benta mga choy. Araw-araw po meron pong kita. Ayan po, at kung makikita nyo po, no, ayan, sinabayan natin sa pagluto ng manok para hindi rin po maaksaya ng gas, ano mga choy. Ang ginawa po namin kapag nakapagluto na kami ng isang luto na manok, ang pangalawang lunod ng manok, diyan po namin sinasabay yung lumpia para hindi po siya maghiwa-hiwalay po, ano, kasi kapag medyo hindi mainit yung mantika, naglagay tayo ng lumpia, ang possible po eh masisira po yung wrapper, no? Lalo na kapag nakatiming tayo ng wrapper na hindi po maganda yung quality po, ano, hindi po maiiwasan na meron po talagang ganun mga choy. Muli po, maraming salamat po sa suporta po ninyo lahat mga choy. Shout out po sa inyo lahat at sana po patuloy tayong magsumipag sa buhay na ito at makamit natin lagi ang ating minimithi na tagumpay mga choy. At shout out po sa inyo lahat. Salamat po sa inyong panonood mga choy.